Ano ba ang mas maganda, ang maghulog sa SSS buwan-buwan o mag-ipon na lang ng pera buwan-buwan at huwag na maghulog sa SSS? Isa sa aking mga followers ang nagsabi na mas maganda daw mag-ipon na lang kaysa umasa sa SSS. Ito ang sabi niya, pag yung hulog mo iinipin mo na lang, mas malaki. Di mo pa sure kung aabot ka ng 60, kaya mag-ipon, huwag umasa sa mga hulog sa mga ganyan. Tama ba siya? Mas maganda nga ba ang mag-ipon kaysa maghulog ng SSS contributions buwan-buwan? Para masagot yan, merong kwento ng dalawang matalik na magkaibigan na si Juan at si Pedro. Sila ay sabay na lumaki at sabay na nag-asawa at parehong masipag at responsableng asawa si Juan at Pedro. Pareho sila nagtitinda sa palengke ng gulay at isda kaya naging maganda ang benta nila sa palengke. Kaya naisip nila paghandaan ang kanilang future dahil gusto nila na may pera sila magagamit in case na kakailangan nila o ng pamilya nila in the future. Kaya pinag-isipan nila kung paano ang gagawin sa pera nila. Si Juan nagsabi na mag-iipon na lang siya ng pera buwan-buwan kaya sinimulan niya magtabi ng 1,000 sa kanyang sweldo noong buwan ng Enero.
Wow.
Samantalang si Pedro naman ay nag-self-employed member sa SSS at naghulog ng SSS ng 1,000 sa unang buwan ng kanyang kinita sa pagtitinda. Sa di inaasahang pangyayari, si Juan at si Pedro habang magkasama na nakasakay sa isang sasakyan papauwi sa galing sa pagtitinda ay naaksidente at pareho silang namatay. Si Juan na nag-ipon ng 1,000 ay may 1,000 piso na gagamitin sa pagpapalibing sa kanya ng kanyang pamilya. Pero ang laki ng problema na iniwan ni Juan sa kanyang pamilya dahil hindi alam kung saan kukunin ang pampalibing at kung paano bubuhayin ang kanyang mga anak. Samantalang si Pedro na naghulog sa SSS ng 1,000 ay ibabalik ng SSS ang hulog niya bilang lump sum at may makukuha na burial assistance ang kanyang pamilya bilang burial o funeral benefits sa SSS. At hindi lang yun, dahil aksidente ang pagkakamatay ni Pedro galing sa kanyang pagtatrabaho, siya ay entitled sa ECC o Workman's Compensation. Nakasama niyang hinuhulugan sa kanyang SSS bilang self-employed. Kaya ang asawa niya ay may monthly pension galing sa ECC at ang kanyang anak na below 21 years old ay may monthly pension din hanggang makarating sa edad na 21 years old o magkatrabaho. Ngayon, ano sa palagay mo ang mas tama? Ang mag-ipon ng pera buwan-buwan o maghulog sa SSS contribution sa buwan-buwan? Di ba mas maganda kung naghuhulog sa SSS? Dahil mas marami kang magiging benepisyo in case na may mangyari sa iyo at nakasiguro ang pamilya mo na may makukuha silang mga benepisyo sa SSS pag nawala ka na. Sana maging aral sa atin ang kwento ni Juan at Pedro at huwag nating maliitin ang tulong na magagawa sa atin ng SSS. Dahil in case na may mangyari sa atin, ay may makukuha ang pamilya natin kahit papaano. Kung meron kayong tanong ay mag-message lang kayo sa baba ng video na ito. See you on my next videos.